Wow! Ang ganda ng umaga sa Minecraft! Grabe oh, tirik na tirik na naman yung araw. Tingnan nyo to. Natapos ko na rin yung maganda kong base. Kita nyo yan, ang ganda ng bahay na nagawa ko. Meron pang mga ganto, tapos may pond din. Tapos may mga ganyan. Ang ganda ng nagawa ko. Naglagay na rin ako ng mga puno para mas maganda. Tapos ito yung itsura niya. <laughs> Ang ganda ng nagawa ko, no? Comment down below kung agree kayo. And also, leave a like na din sa video na to at mag-subscribe. Grabe oh. Tapos sa loob, ito naman itsura. Gawa pala sa bamboo yung puno nito para maganda. Pag open natin, ayan, tinan nyo to. Ang ganda, napakasimple lang. Meron pang upuan dito, may lamesa, tapos meron ding bed. At may mga storage din tayo dito. Ang ganda ng bahay ko. First time ko ngayon makagawa na ganito kagandang bahay. Sana walang mangyaring masama dito, no? Or masira. <laughs> Huwag naman sana. Okay, tara, pasok na tayo sa loob at magpe-prepare ako ng kakainin ko. Hmm, ano kaya masarap kainin ngayon?
Wetz!
Uy, uy, sino yun?
Wetz!
Teka, may tumatawag ba sa akin?
Wetz, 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 wetz.
Uy, meron nga. Uy, uy, Jules, ikaw pala yan.
Wetz, boss, boss, boss. Ah Ah, naparito pala ako Wetz kasi ano, ah, may sasabihin ako sa'yong masamang ano, balita.
No, anong meron? Hello? Hello, masamang balita. Ano yun?
Ah, yung ano, yung city, yung village natin inaatake ng mga Skibidi. Tapos meron silang ano, is meron silang kasamang napakalaki.
Ano?
Di ko alam kung ano yun, pero papunta sila dito.
Ano malaki ano? Ay, naku po, ala!
Oo.
Kawawa naman yung mga villagers natin. Paano na sila?
Oo nga.
Inatake ba sila ng mga Skibidi Toilets?
Oo, inubos silang lahat. Kaya ako tumakbo dito.
Alo! Kaya pala, patay, ano nang gagawin natin? Tapos nabanggit mo may malaki silang kasama, may Titan?
Hindi ko alam, pero oo, parang gano'n, ang laki at parang ano Wetz, may laser siya sa gilid. Di ko alam kung ano yun, pero oo, gano'n.
Alo! Naku po, yun ata yung napapanood ko sa balita, Jules. Yung ano, yung G-Man. Ang laki-laki nun, mas malaki pa siya sa bahay na nagawa ko. Naku, paano yan?
G-Man? Naku, nakakatakot pala yun. Anong gagawin natin ngayon, Wetz?
Oo, Jules. Eh ano, wala na tayong magagawa kung papunta na sila. Kailangan na natin protektahan itong bahay ko. Kakagawa ko lang nito eh.
Oo nga, kawawa naman 'tong magandang bahay mo, Wetz. So ano bang unang gagawin natin?
Oo nga eh. Okay, tara at magsimula na tayo, Jules, sa pagprotekta netong bahay ko.
Okey, game ako diyan.
Okay, Jules, para sa first layer of protection na ilalagay natin sa ba- bahay na to, kailangan natin maglagay ng lava para hindi sila makapunta dito. So tara, tulungan mo ako maghukay. So ang gagawin natin, mga limang blocks wide siguro.
Okey.
Kasi malaki si G-Man, Jules. Baka kasi makapunta siya sa bahay. Ayan, so sirain lang natin to. Yan, dahan-dahan natin sirain.
Okey, dito ako sa kabila, oo.
Sige, sige, sige. Sige, dyan ka sa kabila. Tulungan mo ako, Jules. Kailangan natin maprotektahan tong bahay ko. Ang masama pa dyan, kakagawa ko lang nito.
Oo, 'di 'di ba di nandito ka Wetz para sa magbakasyon?
Oo nga eh, nagbabakasyon lang ako dito eh. Tapos biglang may aatake.
Opo kayo mga villager, umalis na kayo dito. Delikado na to.
Oo nga.
Teka, teka, teka. Bubutasin muna natin to.
Napakadelikado.
Ayan, Jules, nakikita na ito sa kabilang dulo.
Ako rin nakikita na kita Wetz, malapit na ako.
Yan, yan. Sige, sige, sige. Yan. Lapag natin to dito. Tapos, ayan. Sige, Jules, dahan-dahan natin ilagay. Ayan. Okay na, Jules. Tapos na. Ngayon, may ganito na tayo, Jules. Malaking platform para hindi makapasok dito yung mga Skibidi Toilets or baka si G-Man.
Mm.
Nakakatakot si G-Man.
Oo, yun pala yung pangalan niya, nakakatakot.
Oo nga. Okay, Jules. Ang next natin na gagawin dito, kukuha ngayon tayo ngayon ng lava. Kasi papalibutan natin to ng lava, Jules. Dito, lapag mo na. Ayan.
Oo.
Damihan natin para hindi sila makapunta sa atin. Uy, teka lang. Isa pala sa nakalimutan ko. Kailangan natin i-off yung fire spread para hindi magkalat sa bahay. Ayan, gawin natin false to. Okay na, Jules.
Uy, okey na.
So tara, palibutan na natin to.
Sige papatuloy ko na 'to.
Pagpatuloy na rin natin to, Jules. Kailangan nating bilisan.
Oo.
Baka paparating na sila, Jules. Nakakatakot.
Oo nga, dapat matapos natin 'to baka mapunta sila dito at anuhin tayo.
Oo nga, nakakatakot yun. Ayoko naman mangyari yun. Yan, yan. Lagay lang natin.
Ayan, malapit na ako.
Uy, ala, nalaglag yung villager. Okay, anyway, eto na. Patapos na ako, Jules. Ayan, okay na. Lagyan na natin ng lava yung buong paligid, Jules.
Oo.
Okay.
Ay, oo nga.
Mm-mm. Okay, Jules. Ang next natin na gagawin dito, Jules, eh kailangan naman natin ng second layer ng protection dito. So, ang gagawin natin, eh, siguro, Jules, maglagay tayo ng cobwebs. So, magkuha lang ako ng cobweb.
Oo, cobwebs para mahirapan sila.
Yan. Oo nga, maglagay ka lang ng entrance, Jules. So, dito banda, dito banda yung entrance natin. Ayan.
Mm, ayan.
Ayan, pwede na yan.
Okey.
Tapos ngayon, siguro mga tatlong layer yan, Jules. Yan. Ganyan kakapal para hindi mapasok.
Oo, kasi malaki yun.
Malaki siya eh.
Malaki yun, eh.
Oo nga, delikado tayo dun pag naabot tayo nun. Yan, dahan-dahan lang natin sa paglagay dito ng cobweb. Ayan, palibot natin to sa buong base.
Oo.
Okay, ayan, kumpleto na. Safe na safe na tayo sa kahit anong monster dito, Jules.
Oo nga, maganda 'to.
Ayos to, oo nga. Wala na, hindi na sila makapunta sa atin.
Oo, pero paano tayo makapunta dun Wetz, eh, ang layo niyan.
Ay, ay oo nga no, five blocks jump to.
Di natin pwedeng parkourin yan, eh.
Hindi tayo pwede mag-parkour dito, malalaglag tayo sa lava. Hmm, paano kaya natin to susolusyonan?
Oo.
Uh, ay, alam ko na, Jules. Eh, gumawa tayo ng piston slime launcher.
Piston slime launcher, eh, paano yan?
Ganto, ganto. So ngayon, kakailanganin lang natin siguro ng mga redstone. So kuha tayo ng redstone dust. Kuha rin tayo ng lever. Siguro gumamit tayo ng stone pressure plate. Tapos kailangan natin ng sticky piston, ng slime. At lastly, kailangan natin ng obsidian. Ito yung mga kailangan natin dito, Jules.
Uy, sige nga, gusto kong tignan.
Okay, ganito yan magwo-work. Una, dito siguro tayo banda. Bubutasin ko muna to ng dalawa. Tapos, saka ako maglalagay ng piston pa ganyan.
Mm.
May piston na yan dyan, natatakpan lang ng lava. Saka ako maglalagay ng Slime. Tapos after nyan, Jules, papalibutan ngayon natin tong slime na to ng obsidian pa ganyan. Ayan. Tapos sa ilalim nito, maglalagay tayo ng redstone dust.
Yun.
Tapos cover na natin. Tapos lagay tayo ng pressure plate. Pag nag-walk tayo pa ganyan, you know, malalaunch tayo sa taas. Ang taas ng launch natin.
Uy, oo nga, ang galing.
Okay. Galing nga. Ngayon, eh hanggang dito lang aabot yun. So maglagay siguro tayo ng isang block dyan siguro, Jules. Or pwede tayo maglagay ng second na ganyan dito. Dito naman natin ilagay. Yan o.
Oo.
Ayan.
Ay, oo nga.
Tapos dito. Tapos butasan sa ilalim. Lagay tayo redstone dust. Cover natin ng grass block. Lagay tayo ng pressure plate. At, uy, teka lang. Medyo naano ako doon. Teka, teka. Teka, teka. Isa pa. Eto na. Uy, medyo nag-ano ako ah. Medyo lagi siya. Pero okay lang yan. Isa pa. Wee! Ayun! Perfect!
Yun, galing.
Ang galing. Ah, isa pa. Ayun. Medyo ano ah. Medyo hindi siya accurate. So, kailangan pa rin natin mag-ingat, Jules ah.
Ay oo, ayun nagawa mo.
Yan, yan, yan. Ang galing, ang galing. Nagawa mo. Okay, Jules. At dahil tapos na yan, feeling ko kulang pa rin yung protection natin. Si G-Man yun eh. Malaki yun.
Oo nga, malaki nga siya. So, ano yung gagawin natin ngayon?
Ang next siguro natin na gagawin dito ay maglalagay tayo ng magma blocks.
Ay, oo nga magba-blocks 'di ba kapag nakaapak ka dun, eh, masakit yun?
Oo, so for sure masasaktan din sila. Okay, kuha ngayon tayo ng magma blocks. Ito siya. Nakukuha ito sa nether.
Oo.
Gawin natin five blocks din. Ayan. Sige nga, try mo nga sheep kung masakit.
Five blocks din, oo.
Ayun o. O, diba? Sakit ng damage nito.
Kawawa naman yung sheep.
Kawawa naman nga yung sheep. Sorry, sheep.
Oo nga.
Okay, tara. First, butasin muna natin to. Jules, magbubutas ulit tayo. Ayan, ito na. Hanggang likod to ng bahay, ah.
Oo, tara.
Yan, Jules, nakikita na ito. Patapos na to. Okay, last block at okay na.
Oo, yun.
Tapos na. Ngayon, pwede na ngayon natin ilagay yung magma block, Jules. Magiging maganda to. Ayan, mahirapan na si Skibidi, ano?
Oo.
Kung si, hindi pala si Skibidi.
Kaya nga, tara.
Or baka may kasama si Skibidi, ayaman na. Or si G-Man. Nalilito na ako, Jules. Natatakot kasi ako eh.
Oo, si G-Man.
Natatakot si G-Man eh. Pero sige, sige.
Kaya nga, eh.
Ayusin lang natin to.
Siguro marami din sila, may mga ano din, mga kasama siya kaya ayun, kailangan natin 'to.
Oo nga eh. Hindi ko din alam. Oo nga eh. Ba- ba- baka sumunod. Pero okay lang yan. Kaya natin to. Kailangan natin to bilisan. Baka paparating na sila eh.
Oo.
Ayan, patapos na tayo. Ay, ito na pala si Jules.
Uy, dito ka na pala Wetz, ayun.
Okay na. Ayan, mukha na siyang protected, Jules. Okay, all in all, goods na siya. Ayun, ang kulang na lang ay yung mismong bahay, Jules.
Oo nga. Mm.
Kita mo ba to? Gawa lang to sa kahoy, Jules. Delikado to. Uy, dahan-dahan ka dyan.
Oo, so anong gagawin natin dito?
Ganito ang gagawin natin, Jules. Papalibutan natin to ng bedrock plus obsidian.
Wow! Siguro matigas na yan Wetz, 'di na yan makakapunta yung si G-Man dito.
Mm-mm. Oo nga. Sana, sana nga. Okay, first, kumuha muna siguro ako ng bedrock. Okay, may bedrock na ako.
Okey, ako din.
Itong bedrock na to, Jules, dito lang to sa gilid ng bahay para matibay. Tapos yung the rest ng bahay, gagawin natin.
Oo.
Uy, yung llama tumatalon sa ginawa natin, no? Pero anyway, Eto, gawin lang natin to ng paganyan, palibot para matibay yung foundation ng bahay, Jules.
Oo, ayan.
Ayan, pag natin ng paganyan.
Mm, importante kasi 'to.
Oo nga eh. Tapos dito din. Ayan, okay na yung foundation ng bahay. Meron pa sa harapan. Nakalimutan. Ayan, okay na siya. Ngayon, saka ngayon natin palitan yung wall ng obsidian. Kasi tigas ng obsidian, Jules.
Obsidian, okey.
Kahit anong blast, kayang-kaya nito, Jules. Ayan.
Oo nga, eh.
To, beran natin to.
Ayun.
Tapos dito, ayan, okay na yan, Jules. Dito naman banda. Pag natin to, dito.
Okey.
Tapos, ayan, dito naman sa gilid. Ulitin lang natin yung ginawa natin.
Lapit na ako, ayan.
Gi, buti ka pa. Okay, ako isang bintana pa.
Secured na secured talaga 'to.
Mm, talaga. Okay, habang ginagawa ni Jules yan, ako naman sa bubong dito. Kailangan gawin ko tong mas secured pa sa secured para maganda. Ayan, lapag natin tong mga obsidian na meron tayo.
Yun, patapos na ako dito, ayan, okey na. Tulungan na kita dito, Wetz.
Okay, tara. Tulungan mo na ako dito. Ayan, ayan.
Minamadali na natin kasi baka andito na sila.
Tapos na. Oo nga, ayan. At tapos na, Jules. Tingnan mo, napaka-secured tignan. Tapos ngayon, palitan na lang natin itong door na to ng iron para medyo, ano, matigas na.
Oo.
Tapos isa pa, kailangan din natin ng button para makapasok tayo.
Mm.
Pag natin yung button dito para makapasok. Tapos dito, pasok na, Jules.
Ayun.
Ayan, all goods na, Jules. Ngayon, na-protected na yung buong bahay natin, Jules.
Oo.
Kailangan na lang ngayon natin maghanda. Kailangan natin ng armors.
Mm.
At at the same time, kailangan din natin ng gamit para kalabanin natin yun.
Oo, maganda nga yan. So, anong mga gamit ba yun?
Kailangan natin ng netherite armor, Jules.
Uy, netherite.
Kasi netherite armor, napakalakas nun. Oo, ayan, kuha lang ako ng maraming netherite armor dito.
Oo.
Okay, Jules, nandito na yung mga netherite armor. Ngayon, lalapag ko muna sila sa chest. Pero Jules, may gagawin tayo dyan. I-upgrade ngayon natin yan, Jules, gamit ang mga enchantments.
Mm. Ay, oo nga, maganda nga yan, Wetz, para mas ano tayo, mas secured.
O, mas secured. Okay, so first, kailangan ngayon natin ng unbreaking tree. So ito, Jules, kunin mo tong mga unbreaking tree na to. Yan.
Oo.
Ilagay mo yan sa lahat ng armors. Wait lang.
Yun.
Yan, kunin mo to, Jules. Lapag mo sa lahat ng armor yan.
Oo, sige, yan.
Tapos, kuha na rin ako ng anvil para dyan natin i-connecta. Tapos, maliban kasi sa unbreaking tree, kailangan din natin ng protection four. So, kailangan natin ng ano bang maganda dito.
Mm.
Ito, protection four na para sa lahat. So, ito, Jules, kunin mo rin to. Lagay mo yung protection four.
Oo.
Ayan, okay na yan. So habang pinrepare ni Jules yung mga armor namin, i-prepare ko naman yung sword. Ito yung sword namin na gagamitin, itong dalawa. Tapos syempre ng shield. And of course, para sa long range, kailangan natin ng bow. Pati siguro arrow. Ano bang magandang arrow dito? Uh, siguro ito, instant damage para madadamage siya. Ayan, prepare lang natin yan. Maliban dyan, kailangan din namin ng golden apple. Siguro, enchanted siguro. Pero wag na, pwede na siguro to. Okay, so gawin lang natin tong sword na to ng malakas. Ayan, malakas na yung netherite sword natin. May sharpness five siya para maganda. Unbreaking three para di basta masira. At fire aspect na sword para umapoy. So yan, Jules, lagay mo na yan sa chest natin. Susunod ko naman, itong shield.
Ayun, okey tapos na din ako.
Lalagay ko na yan sa shield. Sa shield naman, Lalagay lang ako ng unbreaking three sa shield para hindi agad masira. Kaya Jules, ito na Jules. Tago mo na rin yung shield natin ha.
Okey, eto na, 'yan.
Yan. Tapos ilalagay ko na rin tong enchanted golden apple dito sa chest kasi kakailanganin natin yan. Ngayon, last na lang yung bow. Siguro lagyan lang natin ng flame one pati power five. Okay na yan. Magiging masakit na yan. Yan oh. Umaapoy.
Oo nga, ang ganda.
Excited na ako.
Galing mo talaga Wetz, ako din.
Ang ganda. Oo nga. Okay, so lapag na natin to lahat sa chest. At lastly, Jules, ito yung isa sa kailangan natin. Kailangan natin ng strength potion, Jules. Teka, saan bang magandang strength potion dito? Ito siguro. Yan, maglalagay ako ng strength potion dito sa chest. Ayan. Okay na, Jules.
Okey, 'yan.
Lahat ng kailangan natin. At pag lumabas tayo dito, eh yung bahay fully secured na. Ngayon, antayin na lang natin ang pagdating ng mga G-Man.
Uy.
At uh, abangan natin sila.
Oo nga, mga G-Man, oo.
Medyo kinakabahan na ako. Pero tara, Jules, pumunta na tayo sa bahay.
Okey.
Teka lang, parang may naririnig ako sa labas, Jules ah. Siya na ba yun? Di ko makita, di ko maaninag.
Oo nga, ako rin.
Teka lang, Jules, masama ang kutob ko dito. Teka, teka, kailangan muna natin mag-suit and armor. Gusto ko tignan, may naririnig ako talaga sa malayo. Eh, hindi ko alam kung ano ba yun. So ready ko lang yung sword ko, yung shield, pati itong mga bow, pati itong arrows, pati itong ito, lahat na, i-ready na natin.
Mm, ako din.
Pati siguro itong strength potion.
Oo.
Yan, kuha lang ako mga tatlo siguro. Kunin mo na yung lahat, Jules. Okay, susuotin ko na to.
Okey.
Ayan, ito, at ito. Para naman sa helmet, ito. Suot natin yung shield. And all in all, goods na tayo. Inom na tayo nito. Alright, we're ready. Tara, Jules. Tingnan natin kung ano yung nakikita, naririnig ko.
Oo, okey tara.
Teka, parang naririnig ko yun dito ba? <gasps> Hello, ayun na siya, Jules!
Uy, uy ano yun?
Teka, ang laki. Ay, panain natin.
Oo nga.
Iya. Ay, hindi natatamaan na. Oy, aray, aray, ayan na, Jules.
Uy, aray, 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 ano, ano yun, aray, aray, grabe aray, di ako maka di ako makaano sa kanya, ah, ah, ah.
Oh, ah, ang hirap. Ah, sige, Jules, sige. Atakihin mo, atakihin mo. Ah, grabe. Oh. Uy, Jules, nasira yung helmet mo. Ala, ayan na, aray ko, nasira rin yung helmet ko, pati mga sword ko, aray.
Oo nga, aray, aray.
Shield, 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 shield.
Yung mga armor ko wala na.
Eh, grabe, ang hirap. Iya, ang laki niya. Ah, Jules, kaya nga tulungan mo ako, atakihin natin.
Laki niya Wetz. Ah, di ako makapunta, oo.
Saan ka ba? Saan ka ba?
Di ako maka di ako makalapit, di ako makalapit, ah.
Sige, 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 sige lang, lapitan mo. Grabe, iya, papanain ko to.
Ya.
Uh, iya, ya, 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 aray ko, grabe yung laser niya, Jules.
Oo, unahin mo dito ako, ayan, ayan. Ayan. Ya, ya, ya.
Ang sakit. Sige, sige, atakihin mo, atakihin mo, Jules.
Ah. Oo, ang sakit.
Uh, yari ka sa amin.
Oo, ayan. Aray, ah, grabe 'to aray.
Aray, ang laki ni Titan. Grabe ka.
Ah, dalawa kami, ikaw lang mag-isa.
Oo nga. Iya, konti na lang.
Ah.
Grabe. Grabe tong mga toilet na to.
Malapit na 'to, malapit na 'to, umalis ka dito sa village namin.
Aray, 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 aray.
Umalis ka.
Uh, oo nga, oo nga.
Di ako makalapit sa kanya.
Sige, ako din, Jules. Sige lang, atakihin mo lang.
Hala.
Grabe, sakit.
Oo, 'to na ako diyan.
Nasira agad yung armor natin. Sige, Jules. Shield, shield, shield.
Oo nga, aray, aray.
Yeah, shield. Uh, aray ko, aray ko, aray ko.
Oo.
Ala, nasira na yung shield ko.
Aray grabe.
Grabe, sakit. Sige, Jules.
Oo, ikaw na lang.
Sige, Jules. Sige, atakihin mo lang.
Aray, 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 'di talaga ako makalapit.
Atakihin mo lang, Jules. Ako din eh. Konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Ayan, lapit na ako. Ya.
Konti na lang.
Ah.
Mapapatay na natin to. Sakit. Grabe, ang galing niya.
Oo, ang layo na natin sa bahay natin, Wetz.
Kaya nga eh. Ah, teka lang.
Aray.
Yeah, uh, mo, konti na lang.
Ay, ay, yun okey na.
Ayun.
Yun!
Uh, grabe yun.
Oh, grabe.
Tingnan mo, Jules, nawala yung mga armor natin, pati shield.
Oo.
Ang hirap naman nun. Buti na lang natalo natin. Tara, uwi tayo sa bahay.
Oo nga, uwi tayo, grabe.
Grabe, ang hirap nun.
Napagod ako dun, Wetz.
Dami pang slime. Ako din eh.
Nakakatakot pala siya.
Oo nga, grabe na ita mo kung gaano kalaki yun.
Oo, ang laki niya. Grabe parang isang gusali yung kalaban natin.
Buti na lang. Kaya nga eh, aray ko, buti na lang naprotektahan natin yung bahay natin na mas maayos.
Oo, galing natin.
Ang galing nga natin. Kaya kayo, kung gusto nyo pa na magantong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
So maraming salamat sa pagsama sa adventure. Another house na naman po ang naprotektahan natin. Maraming salamat sa panonood. Paalam!